So update tayo sa bunga. Ganitong kabata ay ang bunga niya, no. Ayan. Yan ang first batch. Bagamat hindi lahat ay ganyan. Mayroong na ganyan. Kaso batang bata pa to eh. Yan, no. At yung puno ay napakabata pa. Hindi pa matanda. Ayan, no. Ito yung namunga na, yung mga ganyan. So okay na to. Ang kailangan lang dito ay depensa para sa bunga, dahil doon sa mga umaatake ng mga insekto. So kailangan dito yung depensa. Madahon ito kasi hindi tayo nakapag-Y pruning. So mahina ang kalaban. Ito, hindi ko alam kung ilan ang bunga nito. Ang dami, oh. So ang liit nito, oh. Ang daming bunga. Kasi may ano, lumalabas na ganyan. Saan ba? Ayan, oh. Agad-agad naman tayo nag-spray ng fungicide. At nagme-maintain din tayo ng insecticide, pesticide. Ito naman, hindi ko masabi na malnourished dahil ayan, oh. Tapos ito wala pang nabubuong bunga. Ewan ko anong nangyari dito. Baka ito yung tinaman din ng aphids. Kaya wala pang bunga sa baba. Ganyan. Baka nalaglag. So may ganyan na na-experience natin ngayon. Ito marami. Ito naman madami. Ilan ba to? Sa isang sanga, sa unang sanga ay dalawang magkatabing bunga. So kaya natutumba dahil na rin sa bunga. Yan, oh. So ganitong kabatang atsal ay tingin ko lang, basta ang alam ko, madaming bunga to. Kasi sa isang sanga ay may makikita kang dalawang magkasukbit, ganyan, no. Yan.
So kaya naman nakapasok yung aphids kasi nagkulang tayo sa depensa. Hindi natin na paghandaan. Yan. At madami-dami na rin doon sa kabila. So pati yung pinaglalagay natin na para doon sa mga namatay ay nagbubunga na rin ngayon. Ito oh. Yung namatay, pinalitan natin eh, ganito ang kalagayan nila ngayon. Pahabol na para sa bunga. Yan, napakababa. Ewan ko kung malnourished ito ano. Pero pahiga na oh. Pati na rito. At yan. Kaya kailangan yung trellis. So habulin natin kahit na nalit. Sabihin natin sa mga bata natin ay bilis-bilisan na ng kaunti. Yan o. Ito, bata pa to. Yan. So napakababa po yan. Huwag mo, mahigit 1 feet yata o 2 feet. Pero dikit-dikit ang bunga. Dito tayo sa may bandang gitna. Yan, bandang gitna. So, maraming salamat at magandang hapon.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.